Akala ko katulong, asawa pala. Isa ito sa mga nag-share ng aking comments na yun ang caption niya. Ewan ko. Pero anyway, salamat sa iyong pag-share ng aking video. At sa mga nagsasabi rin dyan, nakatulong ako ni Dudong Afam. Sasagutin ko na po iyan at gusto ko ring mag-share sa inyo kung ano ba ang buhay ng katulong sa isang afam. Yes, katulong po ako. Big check. Katulong niya po akong magdesisyon para sa buhay niya. Ang laki ng responsibilidad, di ba? Di ba napakalaki ng responsibilidad ko bilang isang katulong niya? Pero ito rin yung, alam mo yung amo mo na kayang magsakripisyo para sa'yo, para sa kaligayahan ng katulong niya. At alam mo yung feeling ko talaga binigyan ako ng importansya doon. Doon sa amo ko, binigyan niya ako ng importansya. Napaka-importante ako sa buhay niya. Yun yung feeling ng katulong ng isang afam. Tsaka napaka-special ko. 'Diba? So, okay lang maging katulong ako. Naging katulong ako sa afam ko, pero ako naman yung pinaka-importanteng katulong niya sa buhay niya. Hindi ka relate nito, no? Kasi hindi mo pa naranasan na maging katulong sa taong kayang isang tabi lahat para lang sa kanyang katulong. No? Hindi mo pa naranasang maging katulong. Mayaman ka kasi. Ang taas mo kasi tingin mo sa sarili mo. Ayaw mo maging katulong. Mm-mm, kaya yan. Yes, katulong po ako. Diba? So sana naman maliwanagan dyan sa mga taong nagsasabi na katulong ni Afam. Yes, katulong po ako. Katulong na malaki ang responsibilidad. At alam niyo ba kung ano pang pinakamasarap bilang katulong ni Dudong Afam? Oh my God, ang gwapo niya. <laughs>